ano para hindi agawan ng microphone. Hindi po ito pasan. Ha? Sabihin niyo po ang inyong Huwag kayong mahihiya. Ngayon, ang panahon na tayo ay dapat naging matapang. Tama. Sobra-sobra na. Ang kanilang pagdanakaw sa ating fish. Sobra-sobra na. Ang pangyulap nila sa ating pagkatao. So para nyo lang awa, umpisa na natin ang problema, magsalita po yung gusto magsalita. Lumapit agad dito, kabataan, kababaihan, well, senior citizen, at ang mga LGBTQ. Yung gusto magsalita, pumunta na rito. Sino? Gilip na yung mga Police, Si Pesta si Baba, Alameda, Alamada, maya maya ito, maririnig ninyo ulit, magsasalita. O sino, sino? O dito, dito. Volunteer kahit sino. Kaya mga kaibigan natin vloggers. Ah, mga kaibigan natin vloggers, umpisan nyo na, sabihin nyo. Yayain nyo ang inyong mga kapwa Pilipina papuntay na rito sa EDSA. Para nyo ang awa. Wala, wala, wala. ito, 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 ito. Ito, pakinggan natin. Isang Pilipinong vlogger. Lahat, kinala ko ito. binabayaran nila pang bumalik. Ngunit hindi siya pumaligtad sa pagkansahin ng prinsipyo nagmamahal sa bayan. So brother, pangalan mo na lang. Hello. Maman, may kalap shout out. Hello, hello. Yan, wow, let's go. Sorry. Magandang araw po sa inyo mga kababayan. Katulad niyo rin po ako, isang Pilipino. Isang ama. Isang magulang sa aking mga anak na siyempre. Ipay ko kinabukasan ng mga anak ko. Yes! Wakas na natin! ang korupsyon sa gobyerno. Panagutin si Marcos, panagutin si Romualdez. Huwag po tayong maniwala sa moro-morong hearing na ginagawa sa Kongreso. Yan po ay isang malaking kalokohan. Bakit ko po, po nasabi? Pagkatapos po, mga kababayan ko, na mapangalanan si Saldigo at ito si Mr. Speaker Romualdez, biglang nagrigo doon sa Senado. May nagutos po ba? Meron. Sabi nga po ni uh, Tito Soto, eh gusto daw po silang ipasibak lahat. So ibig sabihin, hindi po seryoso at hindi po totoo na si Bobong Marcos, mga kababayan ko, ang, ang nag-bulgar ng flood control. Dahil nung isang taon, kung hindi ako nagkakamali, mga galuti din yun. Inahanap natin kay Mr. President yung 5,500 na flood control dito rin sa pwesto na to. Subalit, nung napulgar na mga gross project pala, yung mga flood control na yan, ha? naglabas po ng mga kontraktor. Yung po, gusto nilang palagutin, gustong itakas. itong si Saldi ko, at ito si Romualdez. Yan po talaga ang may kasalanan dahil si Mister Speaker ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Sila-sila ang nag-insertion, naglalagay ng insertion sa budget. Sa mga tuwid, silang dalawa, dapat po nating palagutin. Ganun din ang mga kongresista, nakasabwat nila. Ngayon, mga kapwa ako Pilipino, wag lang tayong matapang sa social media. Lumabas po kayo rito, eto na kami. Andito na kami sa dati nating pwesto ng isang taon. Naalala nyo, marami na doon, lalo na ngayon, na nilalabanan na natin ay ang korupsyon, ang magdanakaw ng mga politiko sa gobyerno. Tutulan natin, wakasan natin, panagutin ang dapat panagot. Kami walang iba kundi si Romualdez, si Saldigo at si Mr. President Bongbong Marcos. Tama! Birthday mo pala ngayon, Bongbong -bong Marcos. Ang pinakamagandang birthday na may bibigay mo sa mga kababayan nating Pilipino ay bumaba na sa pwesto. The ultimate sacrifice, bumaba ka dyan. Meron pabalik namang uh, papalig sa'yo na siguradong uh, ano, uunahin yung kapakanan kabak ng mga kababayan nating Pilipino. Pero hindi basta-basta bababa ka lang kailangan panagutan mo ang ginawa mo sa mga kababayan nating Pilipino. Nang maupo ka dyan, sabi mo, itutuloy mo, ha? Yung mga nasimula nung nakarang administrasyon, pero puro pagnanakaw sa kabanang bayan ang ginawa nyo. Kaya mga kababayan, muli ako nananawagan sa inyo, panagutin natin ang mga corrupt na politiko. Yes! Tama! Yung lamang po, laman po, maganda nga po at maraming salamat po sa inyong lahat. Okay, maraming salamat kapatid. Ah, uh, bago natin uh, pakinggan susunod na magsasalita sa pagkabalik sa kabataan ay dapat natin pasalamatan ang isang unknown sponsor o ayaw nagpapilala na sponsor na nag-sponsor na, bilang na nag-donate ng boxes of Goldilocks! Oh, Woo! Wala pa ka naman natin! Five. 25 boxes of Goldilocks! Sigaw nyo naman! Thank you! Thank you! Thank you! Kung sino ka man, Ayaw dyan sabihin! Kaya kayo kung saan nyo magpilihan nyo ng mamon! Eto, no, Goldilocks na sa likod, lumapit lang kayo. Para sa atin po yan, ipinigay ng ating kapwa Pilipino na nalagpamahal sa bayan ng kapwa nating na nagsasawa na sa korupsyon ng mga politiko, lalong-lalo na mga nasa Kongreso. So mga kapatid, ha, makikita natin sa polis ng kabataan, kabataan na galing sa klase ngayong araw na ito, hindi nyo mapigilan ng kanyang sarili na dumalo sa isang rally ngayon sapagkat gusto niya ipaminig sa inyo ang tunay na boses ng kabataan ngayon, ngayong panahon na ito. Sige noon, Panahon na ng tigyan po lang po muna kayo ng konteksto ah, uh, kami po ay mga uh, kami po ay mga independent groups mga independent individuals uh, tayo po ay nagtungo kanina sa Hitsa Paktipol Tower Monument wala po tayong narepresentang kahit na sinong politiko wala tayong politiko ang pinapanindigan kaya malinawang mensahe dapat lahat ay managot! Yes! Walang mga sacred cows! Tikilan na natin ang pagiging panatiko sa mga politiko! Yes! Tatanungin ko kayo, kailan ba kayo niligtas ng mga sinasamba nating politiko? Wala! Yung pinabaha tayo, nasan sila? Ula. So bakit pa natin sila kailangan pinipin? Bakit pa natin sila kailangan sambahin? Ang kailangan ngayon ay pagkakaisa. Pagkakaisa na walang kulay, walang pinapanigan. Bukod dito, sa pagtawag natin ng accountability, lahat din ay kailangan nating singilin. Kabilang na si ang ating Pangulo na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday! Sana konsensya yun ka. Pati na rin sa ating Vice Presidente, sana naman tumulong ka. Kasi kapwa ka namin Pilipino. Hindi ito ang panahon ng pagkakawatak-watak. Hindi ito ang panahon upang kumuha tayo ng mga pagkakataon para agawin ng kapagalian o para tayo ang maging kita. Ito ay panahon ng pagkakaisa at ito ang panawagan natin. Kaya marapat lamang, marapat lamang na panindigan natin ito. At po, so, patuloy tayong magbantay na hindi lamang tumitigil sa kahit anong paksyon. dilaw ka, pink, green, red, dapat lahat ay managot. Dahil kayo Pilipino. Ang kulay nyo ba'y pula? Ang kulay nyo ba'y verde? So bakit natin kailangan silang ipagtanggol? Binabayaran ba tayo para ipagtanggol sila? Yes. Hindi. Sa makatuwid, ang dapat ay ipakita natin sa mga nagaharing uring ito dahil na akala nila para na lang tayo mga patay bata na nanakawan tayo walang mananagot at tutuloy ang buhay <laughs> dapat hindi tayo pumayag dapat sa mga susunod na araw sa susunod na linggo patuloy ang mga pagkilos patuloy ang panawagan hindi lamang si Romualdez, tigilan na natin ang pagkakawatak-watak. Hindi ito ukol kay Romualdez. Wala kami pa kailan po makukulong si Romualdez habang buhay siyang makulong. Pero, kung may mga kaalyado, yung mga sinusuportahan pink, ng mga politiko, pwede ba? Ipanawagan niyo lang sa kanila ang pananagutan. Dahil, kung, kung kulay ko man ang nagkasala, sabihin na natin, sa mga marami sa mga kabataan, pati nyo naman ito, marami sa kanila ay sumusuporta sa pink. Dapat ba, pag na-inbox niya ni Robredo, ipagtanggol nila at sabihin nila, oh, Hindi! hindi, hindi. Hey! Dapat ba, pagka-confirm niya ni Robredo, dapat na niya ipagtanggol? Hindi! Hey! Eh hey! hey, malinaw naman po pala at sana, malinaw rin po sa akin yun. Na sa 21, walang kulay, walang hidden agenda, walang binatagong mga misyon. Isa lang ang panawagan, pananagutan, mabula sa itaas, hanggang sa ibaba. Hindi lang district engineer kung involved ang mga pinakamataas kaya na lamang ng presidente, vice-presidente, mga senador, mga congressman, lahat ay dapat managot. Wala dapat dito mga untouchable, kagaya ng Lombardia sa sinasabi nyo. Di ba? Okay. Hindi dapat siya untouchable. At dahil hindi dapat siya untouchable, dapat pati na rin yung mga ibang politiko sa ibang paksyon. Dapat lahat Ha? Yan ang panawagan natin. Lahat ay dapat singilin. Dahil minsan lang mangyayari magkakaisa ang Pilipino. Okay. Minsan lang. Kaya sana, ituloy-tuloy na natin to. Nabuksan na rin nyo ang inyong mga mata. Kasalanan na ang pumikit. Salamat po. Ah, una-una sa lahat mga kapatid, silinawin ko lamang <laughs> po ha. Tayo po ay naparito. Ang kalaban po natin ay mga politikong kurakot. Hindi po natin gagayahin ang mga nasa ibang grupo na sinasaktan at tinatapunan ng basura ang mga kapulisan natin. Hindi po ang mga kapulisan ang ating kalaban kung hindi ang mga politikong kurakot. Kaya inulit ko po dito po ay eh, hindi po natin pinapahintulutan na kahit sino po na makisama sa raling dito o gaganaping rally na ito na natin ang mga ibang grupo na tinatapunan ng basura at sinasaktan ng mga kapulisan. Hindi po tayo na pa rito upang satan o karabain ng mga pulis, pulis dahil hindi po sila ang ating mga kalaban kung hindi ang mga politikong kurakot. Yun lamang po. So meron pa pong gustong magsalita. Ah, halika po rito nanay. Okay magandang hapon sa magandang hapon sa ating lahat ah the court of heaven has decided this year 2025 ayan may surat pa si namin na ganda talaga kayo pa kaya dyan? Yung mga Pilipinong hindi pa po lumalabas. Lumabas na po kayo. Huwag po kayong maging keyboard warriors. Dapat po ay maging people warrior tayo kaya ng mga Indonesia at sa Nepal. Kung nagawa ng mga sinaunang Pilipino, nagpalayasin ang mga Espanyol, palayasin ang mga Apol, palayasin ang mga Amerikano, magagawa rin natin palayasin ang mga politikong nagpapahirap dito sa ating bayan. God missing. God Heavenly Court of Justice. August 8, 2025. Declared this year 25. The new era of God International Divine Government. Jesus Christ and Harat Yussa. <coughs> the divine spouse, God chosen one, Maria Tiranyan Niano Bundalon, and 20, the heaven spouse, since November 20, 21, 1993. So 31 years na ang nakalipas bayan. Walang presidente na kialam sa atin para sa ating kaligtasan. I am appointed as God's highest judge, commander-in-chief above all creation, divine lawmaker and supreme authority law enforcer, trusted by God the divine property above all creation, the eternal divine president of the Republic of the Philippines and the global I president of God's government. Our God and creator.